Pagdating dun sa mga benefits, isa-isahin po natin na Attorney Chel, ano yung mga dapat na benepisyong ibinibigay po sa mga kasambahay?
Basta't nakapagtrabaho yung isang kasambahay ng at least one month, ay dapat makover na natin sila sa Social Security System, sa SSS, sa PhilHealth, at pati sa Pag-IBIG. Ngayon, ang tanong, sino ba mag-asikaso doon? At saka, sino mag-shoulder ng mga contributions?
Oo. Paano? Oo.
Oo. Kung ang kinikita ng kasambahay ay 5,000 or above a month, ay yung dapat meron din siyang proportionate share. Pero siyempre, kailangan tutulungan natin sila kung paano makapag-register sa SSS at kung paano yung gagawin, yung mga papeles na i-fill up.
Mm.
Kasi we cannot expect na on their own makakayanan nila gawin yon.
Mhm.
Okay. So, one month after, dapat covered na, regardless of kung hanggang 3 buwan lang umabot po sa inyo, dapat pala yung second month, nako-cover na. Paano po ang computation nun? Actually, like sa SSS, makikita nyo naman kung ang kanilang wage ay ganito, this is the amount na dapat nyong bayaran. Tapos, 50-50 ba yun, attorney? Or 60-40?
Yung proportionate share. Actually, masasabihin naman sa atin yan eh, sa website ng SSS.
SSS.
Yes.
Or kung very generous naman, 'di ba? Mabait naman yung ano, eh 100% yun na pong i-shoulder.
Oo.
Kasi ang alam ko parang wala pa yatang 500 din naman po or less than 500 yung total. So paghahatian nyo, so a little over 200 lang, baka pwede na pong i-shoulder. I'm sure may mga ganun pong amo na kung minimal lang naman, ano, eh sila na rin po ang nagko-cover nun lahat.
Yes.
So, SSS po yan. Kasama rin po ang Pag-IBIG.
PhilHealth and Pag-IBIG.
Okay, Pag-IBIG. Or at
At PhilHealth kasama.